Isang pinagpalang araw po, mga Ka-Deboto. Nalalapit na po ang pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng Poong Jesus Nazareno. Kaya naman, ihanda natin ang ating mga puso at para sa pambansang debosyon, pambansang pagdiriwang, ito ang
NAZARENO 2026, ang pambansang kapistahan sa kadakilaan ng Poong Jesus Nazareno. Bilang paghahanda sa nasabing pagdiriwang, ang tema na ating napili para sa Nazareno 2026 ay hango mula sa Ebanghelyo ni San Juan. Dapat siyang tumaas at ako nama'y bumaba.
Ito ay ang pagpapahayag ni San Juan Bautista na dapat mas itanghal at itaas ang ating Panginoon kaysa sa Kanya. Nagpapakita rin ito ng kababaang loob ni San Juan na dapat nating tularan. Sundin ang kalooban ng Poong Jesus Nazareno kaysa sa ating gusto.
At bilang parte ng ating paghahanda, narito ang talaan ng mga gawain sa simbahan ng Quiapo. Sa darating na December 30, 2025, sa ika-11:30 ng gabi, gaganapin ang taunang Thanksgiving Procession ng Mahal na Poong Jesus Nazareno. Ito ay ating pagpapasalamat sa kanyang nag-uumapaw na biyaya taon-taon.
Sa December 31, 2025 hanggang January 8, 2026, magsisimula ang ating mga Novena Masses para sa kapistahan ng Mahal na Poong Jesus Nazareno. Ito po ay gaganapin tuwing alas 12:15 ng tanghali. Ang replika at estandarte blessing naman ay sa January 3 sa ganap na 1:30 ng hapon. Ang pagbabasbas ng imahen ay gagawin sa may footbridge sa kahabaan ng Quezon Boulevard. Maaari po nating dalhin ang inyong mga imahen ng Poong Jesus Nazareno upang mabasbasan.
Sa January 2 hanggang 6 naman ay gagawin ang barangay visitation sa mga nasasakupang pamayanan ng Quiapo District.
Magkakaroon ng pagdalaw ng imahen ng Poong Jesus Nazareno at magsasagawa ng banal na misa sa mga pamayanan.
Sa January 7 naman, 1:30 ng hapon, ay isasagawa ang pagbibihis sa imahen ng mahal na Poong Jesus Nazareno at ang pagpapahalik sa damit nito pagkatapos ng rito.
Sa January 8 naman, ang mga oras ng misa ay ang mga sumusunod. Ang Fiesta Masses ay magsisimula sa ganap na 3:00 ng hapon at ang mga susunod na misa hanggang sa January 9 ng 11 ng gabi. Bilang gabay, narito po ang mga oras.
At ito naman po ang talaan ng mga gawain sa Quirino Grandstand. Sa January 7 ay isasagawa ang Mass for the Volunteers sa ganap na 6:00 ng gabi at susundan naman ng pagsisimula ng pahalik sa imahen ng Poong Jesus Nazareno. Ang pahalik ay bukas 24 oras.
Sa January 8 naman ay gaganapin ang band parade sa 3:00 ng hapon at panalangin sa takip silim sa ganap na 5:00 ng hapon. Susundan po ito ng programa at bihilya para sa paghahanda sa pambansang kapistahan.
Sa January 9, araw ng kapistahan ng Poong Jesus Nazareno, ang Misa Mayor ay sa ganap na 12 ng hating gabi. Ito ay pangungunahan ng lubos na kagalang-galang Bishop Rufino Sescon Jr. D.D., ang dating rektor ng Basilica Menor at pambansang dambana ni Jesus Nazareno at ang kasalukuyang obispo ng Diocese ng Balanga, Bataan.
Pagkatapos ng misa ay magpapatuloy ang programa at bihilya hanggang sa panalangin sa Bukang Liwayway sa ganap na 4:00 ng umaga at susundan ng traslasyon patungong Quiapo Church. At narito ang ruta na tatahakin ng andas ng Poong Jesus Nazareno.
Sa mga magsisimba naman po sa Quiapo Church, narito po ang mapa ng mga pasukan at labasan.
Upang mas maging banal, payapa at ligtas ang ating pagdiriwang, narito ang mga dapat at hindi dapat gawin sa panahon ng kapistahan. Una, mahigpit po naming pinakikiusap na huwag na pong sumampa sa andas upang mas makita ng mga deboto ang Poong Jesus Nazareno. Tayo po ay pupunta upang sumamba at hindi sumampa. Bigyan po natin ng pagkakataong masilayan siya ng mga deboto, lalo na ang mga may sakit at may pisikal na karamdaman.
Huwag po tayong magtulakan o kaya magkapisikalan. Alalahanin natin na ang kapistahang ito ay banal at ang ating ipinunta ay ang pagpupugay sa Poong Jesus Nazareno.
Huwag na po tayong magdala ng maraming kagamitan sa simbahan o di kaya ay sa Quirino Grandstand. Para mas mapabilis din po ang usad ng inspeksyon, maaaring gumamit ng mga transparent bags para mas madali pong makita ng ating security personnel ang inyong kagamitan.
Sa mga debotong may mga karamdaman, mga may malulubhang sakit, mga bata na nais masilayan ang prosesyon, pakiusap po, antayin na lang po natin ito sa gilid. Pwede po nating subaybayan ang traslasyon sa mga live stream coverages sa ating official media platforms at partners.
Siguraduhin po natin na tayo ay nasa magandang lagay ng pangangatawan o kalusugan sa paglahok sa traslasyon.
Maaari pa rin po tayong maghagis ng panyo upang maipunas sa imahen ng Poong Jesus Nazareno.
Mananatili pa rin po ang ating nakagawiang paghila sa lubid at pagbuhat ng mga pingga ng andas. Ngunit isaalang-alang po natin ang kaligtasan ng lahat. Panatilihin po natin ang kaayusan.
Ipinagbabawal ang pagsusuot ng hoodie jackets, sombrero, at pagdala ng matutulis na bagay. Bawal rin po ang pagdadala ng mga camping tents sa paligid ng Quirino Grandstand.
Ang ipinahihintulot lamang po ay ang transparent bottles para sa ating mga tubig o inumin at hindi hinihikayat ang mga may kulay na tumblers.
Sa mga nag-aabang sa prosesyon, pakiusap po, huwag po tayong sumalubong sa mismong prosesyon upang maiwasan ang pagkaantala at gulo. Sumunod po tayo sa daloy.
Para sa mga bata, lagyan po natin sila ng tags o contact information sa bulsa. Mayroon po tayong mga itinalagang security at marshals na maaaring kausapin kung sakaling mawala man ang inyong mga kasamang bata.
Para sa mabilis na daloy sa pagpasok at paglabas ng mga DEBOTO sa simbahan at Quirino Grandstand, meron pong mga entrance and exit points na dapat nating gamitin. Maging mapagmatyag rin tayo sa ating mga paligid. Ingatan ang inyong mga mahahalagang kagamitan tulad ng cellphones, wallets at iba pa.
Panghuli, bilang mga DEBOTO ng Poong Jesus Nazareno, tayo ay inatasang pangalagaan ang ating kapaligiran. Kaya mahigpit at mariin po naming ipinatutupad ang CLAYGO o Clean As You Go Policy. Huwag po tayong mag-iwan ng kalat sa simbahan o sa Quirino Grandstand. Ang tunay na DEBOTO ng Poong Jesus Nazareno ay nagmamalasakit at isinasaalang-alang ang kaligtasan at kapakanan ng kapwa-tao.
Para sa karagdagang impormasyon, narito po ang mga hindi dapat dalhin sa Nazareno 2026. Bilang pagsubaybay sa mga kaganapan ng Nazareno 2026, ito po ay naka-live sa ating Facebook page, Quiapo Church, at sa ating mga media and social media partners.
Mga Ka-Deboto, huwag nating kalimutan, ang kapistahan ng Poong Jesus Nazareno ay sagrado. Bilang mga tagasunod niya, hinihikayat tayong maging mahinahon at matutong sumunod sa mga alituntunin.
Huwag din natin hayaang manaig ang ating pagkasabik na magdudulot ng kapahamakan at gulo sa ating kapwa. Maging banayad tayo at payapa. Maging mapagkumbaba rin tayo sa lahat ng panahon, lalo na kapag dumarating ang tukso ng tensyon.
Kaya nga ang panawagan sa atin ni San Juan Bautista, tayo ay ibababa at siya ang dapat tumaas. Viva Poong Jesus Nazareno!
Viva Poong Jesus Nazareno!